Kami ng ano, ng
Bawal, bawal magsalita ng hindi maganda.
Ubus yung paso, oh.
sitaw ni Melvin. Ang dami.
Ito yung kuwan, no?
Ang dami, sarap mapitas.
Sayote.
Eh, sayote.
Ang haba, oh. Kalahating metro.
Kanyang sayote.
Oh, haba.
Malalaki lang kunin niyo.
Pa, sukatin mo nga.
Ayan, nandito kami sa
Kalahating metro.
Oh.
garden ni Melvin.
Kalahating metrong sitaw, saan ka pa?
Ayan, ang gaganda ng mga
Oh.
Mas mahaba yung kinuha ko dyan
sitaw.
Oh.
kanina. Kulang isang metro.
Ayan na.
Wow, ang haba.
Pag ano, may ikot-ikot.
Ba't puro green? Nasaan na yung mga violet?
Ikot mo lang.
Ayan na.
Ikot lang.
Ano yung purple?
Ayan dyan, oh. Wala pang bunga.
Sarap ba?
Mimita sana ako kanina. Meron pagbebentahan pa ako. Kanina, nakakuha na ako ng 2 kilo. Mahigit.
Di mo ibinta kay ano?
Ito yung mga kasama ko.
Kay Nora. Hindi.
Magkano pakyawan sa ganito?
Sa ano, sa is.
Ipaalok mo ito kay QC.
Ah, oo.
Itong sitaw mo.
Oh.
Binta mo sa kanya 5.
Ipaano mo kay QC? Ipabinta mo. Di.
Ito, kunin mo to. Ito malaki.
Uy!
Ang dami, oh.
Huwag mong ano. Lampas ka ng lampas eh.
Hindi na ako namimitas eh. Nagbibideo nga ako eh.
Sabi ko, kaya kay sinama ka namin dito para makapag-reels ka. Oo. Sama mo yung pamimitas.
Ayan guys. Ang dami namin nakukuha.
Ang dami.
Oo.
Ba't ang dami dito sa labas?
Ang dami.
Talagang bunga.
Ah. Lagyan mo sa plastic agad. Mga bawiin pa.
Tingnan nga natin kung magbunga ng ganyan yung sayo doon.
Ayan.
Pinagyayabang mong sayo.
Mainggit ka. Mamatay. Ay, ay. Baka mainggit.
Ito yung kuwan. Tapos meron ditong
Ang dami.
kangkong. Ayan o.
Buwa.
Kangkungan naman yan.
Ano sabi mo si QC? Ipabinta mo to. Sa kanyang
Ha?
Sa kanyang mga suki.
Huwag na sabihin ito bukas.
Oo. Sayang eh.
Ayan, kangkong naman to.
Bakit sayang? Bakit wala ba sa bayan?
Eh, bihira eh.
Every 2 days, every 2 days ba to?
Kamatis. Ito yung medyo hindi kuwan.
Nakukuha ko lang yan ng ano.
Pero haba talaga ng kuwan niya. Sitaw niya.
Talaga ba? Hindi ko alam na ito pala ganito.
Ayan yung kangkong.
Pagka ano mo, wala na. Puro buto na yan.
Sarap mag ano.
Ito yung pinagkarbisan niyang kangkong nakaraan. Ayan o.
Parang ngayon lang ako nakakita ng ganito karami. So, pag-uwi ko ng Pilipinas, magpatanim na ako.
Ito harbisin na. Harbisin na pala uli, abi to eh.
Ha?
Itong kangkong ready na.
Ano na yan? Ayun, doon pa oh. Ang dami pa oh.
Nakakatuwa lang talaga. Ay!
Nahulog yung aking nahulog yung cellphone ko.
Sayang, nalaglag!
Yan, ito, ang dami pa dito. Kunin na rin to, Abe.
Oh, yung malalaki ha.
Malalaki.
Pasok tayo.
Bago pa lang yata yun.
Wala akong trabaho.
Kunin mo lang yung matataba. Tapos kung magano si QC, dito tayo ano.
Oo.
Oo, oh, alam mo kay QC ito, sayang.
Natin tubig pag deliver.
Yan
Kahit na.
Ayan, ganyan. Bigyan mo sa labas na yan. Nakuhanan ko na yan.
Oo.
Liliit pa nga yan eh. Kanina, kinuha ko dyan, no? Kulang tig isang metro.
Alam, luwang ng garden. Pasok tayo.
Na-amaze ka, na-amaze ka. Na-amaze ka.
Nakaka-amaze.
Amaze. Dahil pa rin naman pala yan, for may supot.
Oh, ang ganda ng mga ano oh. Ang ganda ng mga kangkong. Kaya lang yung gabi niya, wala kang sinabi sa gabi ko.
Ah. Ah. <laughs>
Native yan.
Ay, native ba?
Galing Pilipinas pa yan.
Kung...
Eh di, anuhin na natin. Harvestin na natin.
Eh.
Pinakadami ko nga, harvestin mo.
Sarado pala tong kabila.
Ah.
Bakit yan? Ganyan, oh. Ito yan?
Paano ako to sa kabila? Tinatalon mo lang, Abe.
Nakaharvest lang yan.
Na yung bini sa loob. Ng sitaw. Yun yung mga puting yun. Kunyan, ampalaya.
Ako namitas. Kung yan, yung, yan, nga kay ano, kay QC. Kung ano siya.
Ano tawag?
Magkano namin bibigay?
Ha?
If you, yes, no problem.
Yan guys.
You send me location and I will go for you, sir.
Lahat ng may balot yan.
Are you there inside the base?
Yeah. Ang dami oh.
Yes, sir. Sir, I will see you, sir. No problem.
Oh, diba?
You send me location, sir. What time is it, sir? I will call you, sir.
Ayan, nakapitas ng tatlo. Ayan. May pitas na. Ed! Lagay agad.
Are you there? Are you there?
Lagay agad. Sure yun. Are you there eh? Sabi ko sa'yo.
Oh, ito, halika rito. Pag mo.
Oops. Ayan pa.
Ayan, harvest ni Abby.
Dami, ang daming bunga.
Ni Melvin.
Ito, pilipit.
Kaya kunin mo na yan, pilipit na yan.
Ganda na to.
Ganito yung ating halaman. Ganda sanang pagandahin.
Eh, siyempre, kulang nga yung ano, nutrients ng lupa.
Oo. Ito pa.
Alam mo, ibig pag ginagawa ko fertilizer, pag nagganaw ko ng damo, ito yung ginagawa ko nilo.
Ba't kasama yung ano, yung papel?
Kunin mo na yung papel. Pang ano mo, may papel ka pa dyan.
Ah, sira na yan.
Yan.
Oo. Ah, ito na rin yun ha.
Yung damo, bubulokin ko.
Oh. Yan ang pataba mo. Ayan.
So, ito daw yung, ay, ito lettuce. Oh, may lettuce.
Yan ginagawa niya pataba.
Wow.
Binababad niya sa tubig yung mga damo. Yung damo binunot niya, bababad niya, tapos yun ang bubulokin niya. Kung pataba niya yun. Diba?
Ito daw yung pataba.
Ed, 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 kunin mo na to. Bago pang isip.
Ilan? Apat. Okay na yan.
Oh. Ito daw yung maanghang. <laughs> Nakakuha ko ng pananim na sili. Ayan guys. Yan ang kalaki ng kanyang taniman. Siya lang mag-isa nag-aalaga niyan. Oh.
Wala akong pumapasok dito.
Oh, ang dami. Ilang libo na to. Ay,
Okay, hindi itong halaman ng ganito.
parang Christmas.
Ganito yung atin, sisipagin ako lalo eh.
Lalo na tayo sinipag.
Ay, kukuhanin ko na, oh. Kuha tayo ng ganito.
Tapos nakakuha pa ng eggplant yung mama. Di ba guys, ang laki.
Dapat kumuha ka ganito. Ano,
Meron na ulit siyang binhi na pala na sitaw.
Hindi ko alam. Hala, lahat na lang, hindi ko na alam.
Wala ka nang alam ngayon.
Hindi ko alam na ganyan. Hinihila pa, di ba masisira?
Yan ang sitaw.
Hindi masisira yung ano.
Binhi niya naman to. May pabinihan na siya.
Ito, harap mo, kunin mo na.
Na ano tuloy ako, natulala ako, bakit gano'n ang pag-harvest na.
Tapos yan. Oh, ito yung kuwan sayote niya. Hindi pa rin lang siya bumubunga pero malaki.
Na lang.
Malagong malago.
Tuloy magsalita.
Ayan. Di ba guys? Okay ang kanyang taniman.
Bihira yung
Ito pa pala yung isa.
sira.
Mababa pa. Sayote rin to.
Hindi naman hindi mo naman nakuha.
Oh. Tapos meron din siyang sili. Pero yung sili, hindi naman niya nabibinta na yun. Ang dami.
Oo nga, ba't ito mga ito hindi pa
Sili yung sili na patayo, pataas. Oh. Maganda. Ayan oh. Sa mahilig naman sa sili.
So ayun, lahat ng dami-dami daw nito.
uwi na tayo. Baka ubusin mo yung pananim mo.
Oh, di ba? Okay, hanggang dyan na lang.